Magpapatuloy ang operasyon ng militar laban sa mga rebeldeng komunista. Yan ay sa kabila ng announcement kahapon na nakipagkasundo na ang National Democratic Front of the Philippines na tapusin ang pakikipaglaban sa pamahalaan. Magbabalita si Maricel Halili.
Matapos ang higit limang dekada, nagkasundo ang pamahalaan at ang C P P N P A N D F na tuldukan ang armed conflict sa mapayapang paraan. November twenty-three sa Oslo, Norway, lumagda ang dalawang panig ng isang joint communique. Sa pangunguna ni Special Assistant to the President Antonio Lagdameo at kinatawan ng N D F P na pinangunahan ni National Council Executive Member Luis Jalandoni.
The parties agree to a principled and peaceful resolution of the armed conflict, resolving the roots of the armed conflict and ending the armed struggle shall pave the way for the transformation of the C P P, N P A, N D F. The parties acknowledge the deep-rooted socioeconomic and political grievances and agree to come up with a framework that sets the priority for the peace negotiation with the aim of achieving the relevant socioeconomic and political reforms towards a just and lasting peace.
Paglilinaw naman ni Secretary Carlito Galvez, hindi pa mararamdaman agad ang epekto ng kasunduan, lalo't wala pa namang final agreement. Pero magandang development daw ito, lalo na para sa mga lokal na pamahalaan.
Napakatindi na epekto nito. Because this is already grassroots. No? Ramdam ng local government uh, units, especially those affected by insurgency. What is important will be this transition period na kung saan, of course, it's a, sabi nga ng ating mahal na Pangulo, it's a whole of the government approach. Kaya nandirito kami nga lahat ngayon. Diyan na after key, peace and order is always a key ingredient in every economic development. So diyan na papasok lahat, magtutulungan lahat ang ahensya towards this goal. Of course, andyan sa grassroots ng local government units.
Ang tanong, ituturing pa rin ba silang mga terorista ngayong payag na silang maayos ang gusot sa gobyerno?
Will be for, for further discussion. So they are undergoing, uh, the discussion right now with our negotiating team, and I, I cannot preempt, uh, the discussion that uh, being undertaken right now.
Sabi naman ni Defense Secretary Gilbert Teodoro, ipapaubaya na nila sa local peace and unit commanders ang desisyon kung magpapatupad ng tigil putukan sa N P A ngayong Pasko gaya ng mga nauna ng tradisyon. Pero sabi ng A F P, wala munang magiging pagbabago sa trato nila sa N P A hanggang hinihintay pa ang final agreement.
If this conflict will finally end, Your armed forces of the Philippines will be able to shift our focus to external or territorial defense. No? Uh, so, yung aming pong uh, resources, efforts will be poured into defending our territory. Pero habang wala pa po uh, final agreement, your armed forces will continue um, our operations against the New People's Army.
Sa ngayon, nasa dalawampu pa raw ang itinuturing na weakened o humina ng guerrilla sa bansa. Pero inaasahan ng A F P na mababawasan ito ng lima bago matapos ang taon. Para sa one P H, Maricel Halili, News five.
At kaugnay ng pag-arangkadang muli ng peace talk sa pagitan ng gobyerno at National Democratic Front of the Philippines, makakasama po natin si Asterio Palima, ang miyembro ng N D F P Negotiating Panel na nasa Holland po ngayon. Magandang tanghali po sa inyo, sir.
Magandang tanghali naman sa inyo dyan.
Opo, bago po lumagda ano, itong dalawang panig sa communique noong uh, November twenty-three, kailan at paano po nagsimula muli itong discussion kaugnay sa peace talks? Sino po ang nag-initiate, sir?
Mga uh, two years ago, uh, may bumisita rito si retired uh, General uh, um, na at kinausap, nakausap niya pa si Professor Jose Maria Sison.
Opo.
Uh, at tapos, pagkatapos po na, mga ilang beses din na nagkita yung mga grupo. Ipinagpatuloy po kahit eh, yumao na si Professor Sison.
Mm-hmm. Opo.
At nauwi nga dito sa pirmahan ng joint agreement.
Opo. Um, sir, sino pong retired general ang nagtungo po dyan?
Um, si ano yun, um, si retired General uh, Emmanuel ba- Bautista Junior
Mm, okay. Ano-ano po ang napagkasunduan para ma-revive nga po itong peace talk, sir?
Um, ang, ang medyo ano nun, ang susi ay yung dalawang panig ay nagkaisa na harapin ang ugat ng uh, digmaang sibil, yung, yung, pag, yung tunggalian, ay may ugat yan. At pumayag ang dalawang panig na harapin yung uh, ugat ng kung bakit nagkaroon ng tunggalian sa dalawang panig.
Last week lang po binigyan ng amnesty ni Pangulong Bongbong Marcos ang ilang dating rebelde. Kasama po ba ito sa napagkasunduan?
Ah, hindi po, kasi um, nalaman lang namin yung kasunduan ay yung Amnesty Proclamation Nung mismong araw na, na nagpirmahan kami. Kaya medyo ano, in, in, wala yun sa kasunduan, hindi napag-usapan.
Madalas po na batikos ng militar ay nagagamit lang ang peace talks para makapag-regroup at resupply ang mga rebelde. Ano po ang inyong uh, reaksyon on this?
Kasi ang assumption ng tanong na yan eh, para bang watak-watak na ang hukbo ng, ng bayan. Hindi po, uh, ano yan, uh, patuloy po na uh, makilos ang uh, bagong hukbong bayan sa iba't ibang lugar. At uh, nakakapag-resupply uh, naman sa kani-kanilang mga lugar. Kaya hindi po kinakailangan na merong isang tigil putukan para lang makapag-regroup. Dahil hindi naman po watak-watak ang N P A. At eh, hindi po, medyo wala sa uh, katotohanan yun nabanggit na dalawampung guerrilla fronts na naiiwan at saka mahina pa. Hindi po totoo yan. Kung, kung ganun po, eh, bakit nagkakaroon pa ng usapang pangkapayapaan? Kung yun pala, eh, ano na, <laughs> nagagapi na yung bagong hukbong bayan.
Mm-hmm. Anim na taon na po mula nang matigil ang usapang pangkapayapaan ng gobyerno at N D F P. Ano po ang aasahan sa muling pag-arangkada nito sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos?
Ang inaasahan po ay ipagpatuloy na pag-usapan yung, yung, uh, mga, yung mga ugat nga nasabi. At sa katunayan po, naumpisahan na yung pag-uusap tungkol sa social and economic reforms nung natigil yung usapan noong twenty seventeen.
Mm-hmm.
Kung ituloy po yun, yun po ang bahagi ng pagharap sa ugat ng, ng uh, tunggalian. Kung itutuloy yung pag-uusap doon sa uh, social and economic reforms.
Mm-hmm. Nagkaroon na po ng apat na pong negosasyon, sir, sa anim na administrasyon. Pero walang naisapinal, ano po, na kasunduan. Gaano po kayo kapositibo na sa pagkakataon ngayon ay magtutuloy-tuloy na po ito? Ano po yung pinakamagiging crucial point para talagang maisara na po ito?
Meron namang ano, ang nangyari po, uh, ayon doon sa apat na agenda, uh, substantive agenda na, uh, na napagkasunduan noong umpisa, ang isa po ay natapos na, napirmahan na nga noong uh, nineteen ninety-eight, yung Comprehensive Agreement on uh, uh, Human, uh, Human Rights and International Humanitarian Law. Tapos na po yun. Uh, tatlo na lang yun naiiwan. Kaya nga lang, yung pangalawa, yung on social and economic reforms, medyo ang, uh, malaman ito at saka maraming mga uh, dapat maraming hindi, uh, ano eh, mga, medyo nagtutunggali yung mga pag-isip sa isyung ito. Kung kaya sa tingin namin medyo matagal-tagal pag-uusapan niya, pero kaya po kung, kung harapin ng dalawang panig yung, yung mga issues na kaakibat ng pagbabago, mga reforma sa social and ano, uh, economic aspects ng ating lipunan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sabi niyo nga po ay uh, apat po itong ipupunto. Ano po yung uh, two others, sir?
Yung pong pangatlo ay, ay yung constitutional and uh, pol- uh, political and constitutional reforms. Yung pang-apat, kasi po kung yung tatlo ay uh, tapos na, eh logical po na ang harapin ay yung end of hostilities and disposition of the armed forces.
Mm-hmm.
So yun po ang natitirang dalawa pa.
Opo. So uh, dito po sa apat na ito, well, yung una ay tapos na po. So pinaka-crucial at mahabang usapin uh, sa tingin niyo po ay dito sa social and economic reform, sir.
Opo, opo. Kasi do- doon po yung sa pag-uusap na, na yan ay haharapin na y- yung mga ugat ng ating paghihirap ng, ng, ng sambayanan, yung kawalan ng social justice, yung industrialization na kailangan-kailangan para ma- mapaunlad yung ating ekonomiya.
Mm-hmm.
Kaya nga po, uh, medyo malaman, malalim at malawak ang uh, agendang ito.
Okay. Pat-
Kaya isip, uh, sa tingin po natin, medyo matatagalan niya.
Patuloy na lamang din po kaming tututok sa development po ng isyong ito. Marami pong salamat sa inyong oras, N D F P Negotiating Panel Member Asterio Palima. Marami pong salamat sa oras, sir.
Maraming salamat din po.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.